Ayan na guys, yung ating kinatay na kambing kanina. Ano? At kung mapapansin nyo, yan yung ano kanyang balls. Yan. So gagawa tayo ng kilawin kambing. Ano, may fresh na, yung fresh na karne niya nandun na sa may kasirola na yan. At may atay, yan, atay. Tapos yung karne. So yung part ng karne sa bandang hita kasi dun yung malaman. At yan yung hinihiwa nila. Pinakuluan muna para lumambot. Yan lang yung pinakuluan. Yung laman tsaka atay, fresh yon. Tapos yan, pinakuluan yung balls yan, hinihiwa nila. Tinatanggal lang nila yung balat tapos papakuluan ulit, ano. Hindi isasama yan sa kilawin kasi
Dada, pugsit dada.
At yan, at ang ginagawa nga nilang kilawin ay yung parang ata-ata. Yung sinasabi ata-ata ng kambing, fresh talaga na kilawin. Kilawin kambing din, pero hindi sila gumamit ng ano, hindi sila gumamit ng balat. Yan, yung kaya tinatanggal nila yung balat, babalik ulit sa ano, sa pinapakuluan.
Oh, kunak to. Nagpigsa.
So ayan, napansin nyo, tumalsik na nga yung una kasi natamaan yung kanyang balls mismo, ano, yung puti yan yung balls na masarap yan, ihalo sa kilawin. Kung gusto nyo talaga ng fresh kambing na kilawin yan, gumawa kayo niyan, masarap yan. At yan, iniingatan nga yung ano. At yan, syempre, hindi mawawala yung utak dyan.
Dati pa utak na dyan, so sunay na dara na, kindatang natin. Kabila mo dito, dalaw tayo sana.
Para Jason yung utak.
Balbalinan tayo mga iwaran,
Yung utak ay pinakuluan yung utak dyan, ano. Pinakuluan nila para maluto siya, siyempre hindi natin linagay na fresh yung utak. Pinakuluan nila. Pero yung iba, nilalagay, binababad sa suka para lutuin ng suka bago nila ilagay. Pero sa amin dyan, pinakuluan namin, tsaka namin ilalagay yan. Makikita nyo dyan mamaya at yan na nga yung balls niya, no? So mag-ingat lang kayo sa paghiwa niyan kasi yan, naglalabas ng tubig yan. Kasi pag tignan nyo dyan, oh. Yun, oh, diba? Tumatalsik yan at mainit yan pag tinamaan kayo. So lumiit na nga, eh, no? Yan, oh, napakasarap niyan. Pag hinalo nyo yan sa kilawin, yan, oh. Masarap yan sa kilawin, ano. Maraming klaseng kilawin kambing, pwede nyo man ang isa. Pag gumawa kayo ng kilawing ano, balat, pwede nyo pakuluan para lumambot ng ano yung balat kasi nga makunat yung balat syempre, ano. At yan naman yung kanyang ano, papait. Diyan natin kukunin yung panimpla natin diyan sa ating ata-ata or kilawin. <laughs> Nandiyan na yung utak, oh. Imimix natin dyan ngayon yung utak dyan sa may kilawin. At yan na nga po, kailangan mong imekos-mekos yan, ano, Uncle Edwin. <laughs> Yan, si Uncle Edwin ang nagmimekos-mekos niya. Yan, kailangan mong kamayin talaga yan, imekos-mekos mo sa kamay yan para masarap talaga. Pag kutsa-kutsara lang, hindi masarap, hindi siya namimekos-mekos masyado. <laughs> Mas maganda pa talaga pag kinamay mo, ano, minekos-mekos mo siya sa kamay. <laughs> So ayan na nga. At syempre, mekos-mekos mo lang na maigi yan. Yan, mekos-mekos mo lang, Uncle Edwin.
At yan, syempre, titimplahan mo siya ng paminta, durog, syempre, ano. Tapos, mekos-mekos nyo ulit. Yan, hanggang sa mamekos-mekos na maigi, ano. At syempre, maghihiwalay sila ngayon ng, yan, yung isa, lalagyan ng papait mismo, ano, yung puspos, gano'n, papait. Tapos yung isa naman, kalamansi lang. Kasi meron tayong hindi kumakain ng may papait kasi alam nyo na, mga may rayums <laughs> or may gout. At yan na nga, yung kanyang papait.
Tan di mang paimasan na yun.
Halo yan yung puspos tsaka yung isaw na maliliit yun, nandun yung papait niya. Yan yung nagpapasarap sa kilawin. Yan. Yan nga yung nagpapatamis eh. Hindi yan mapait. Yan yung nagpapasarap doon sa ating kilawin. Kung mapapansin nyo, diba? Tapos halo-halo nyo lang yan. Pwede yun damihan yung papait niya. Masarap pa rin. At yan na, na-mix na nila. Siyempre, titimplahan mo lang ng asin yan. Ganon din sa ano, sa may kalamansi, lagyan mo lang ng paminta, asin, kalamansi. Yun. Yung mga ayaw ng may papait.
Hindi ko. Hindi tayo, friend. Igisan na ko, buhig ko. Kaldereta.
Siyempre, hiwalay mo lang dyan yung ano, pangpulutan na natin. At siyempre, ano, hindi pwedeng hindi natin yan tikman. May ano yan, may pre-taste yan.
Yan, siyempre, titikman natin to. Hindi pwedeng hindi natin tikman.
Sarap niyan pag ano, pag siyempre mahilig ka sa kilawin. Yan. Quality! At nakukulangan tayo sa sibuyas, kaya nagpadagdag tayo. Mas masarap pag maraming sibuyas. Yan na, naghiwa na nga si Uncle ng maraming sibuyas. Ano, at yan na ang ating ano, kilawin kambing. Yan yung mga isa sa pinaka masasarap na delicacies ng Ilocano. Kilawin kambing. Yan lang. Dapat talaga dyan, fresh na fresh, bagong katay yung kambing natin, ano.